Siyempre ako noon, nahihiya-hiya pa ako noon.
Hmm.
Tapos guys, kung mga di pa kayo tulo, basic lang yan. Una, gawin nyo, pag ituturukan na kayo ng anesthesia ng doktor, huwag niyong titignan.
Para di kayo malaglag sa lugar.
<laughs>
Masakit ang naman doon. Yung pagtusok tsaka yung pag-tusok ng anesthesia. Maya-maya, okay na. Yung paggupit sa akin mga kasoy, walang problema nun. Yung naririnig ko lang, yung naririnig ko lang na tik-tik, gumagano yung ano, yung gunting.
<laughs> Ah.
So, di ko nararamdaman na ginugupit. Pero, tapos, natapos na, nililinisan. Nilagyan ako ng pangalawang anesthesia mga kasoy kasi di pa, di tumalab ng maayos yung isa. Pero nagupitan ako ng unang sakit.
Ah.
Tapos maya-maya kasoy, inayos ulit, ginupit-gupit ulit, inayos ulit ng maayos. Tapos noon kasoy, tinagyan pa ata ako ng tatlo na anesthesia mga kasoy. Saka na, in, i, ano, in, i, tinahi. Tapos mga kasoy, ang matindi doon, ang malupit, di mo, di mo nararamdaman na dumudugo na pala. Ang galing nga kasoy.
Oh, tapos ano yung nag, ano sa'yo? Babae o lalaki?
Baba, ay babae. Lalaki po.
<laughs>
Ayoko po ng babae.
Bakit?
<laughs> Nakakahiya. Tapos mga kasoy, katapos nun, edi na, tinahi-tahi na.
Hmm.
Katapos ng kasoy, mabilis lang. Huwag, huwag kayo ma, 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 ano? Ma, ma, malema. Yan. Bulol-bulol pa ako. Tapos, katapos nun, ibabalot na yun ng doktor. Ibabalot siya ng pa, parang bandage gano'n.
Oh.
Tapos, sa akin kasi kaso, hindi niya pinalagyan ng, ano, ng dahon ng bayabas, yung
Ano lang? Ano lang?
Pinalag, binigyan niya ako ng betadine, tsaka mga gamot na amoxicillin, tsaka paracetamol ata yun. Tapos, katapos nun, umuwi na kami.
Hmm.
Tapos kasi yun sa akin, na gumaling siya ng, ano ba, gumaling siya ng five days.
Ilang days?
Wednesday ako nagpatuli. Gumaling siya ng Wednesday ng
Ah, one week.
one week. One week akong gumaling. Pero guys, ano, mga kunyari, five days. Tuyo na siya noon. Tapos nung pagka six days, ano, matatanggal na yung mismong tahi. Wala akong nararamdaman noon.
Hmm.
Hindi ko na tinataas yung short ko para, ano, na, para di matamaan. Tapos guys, nung seven days na, wala na, la, ta, tanggal na lahat ng karaan ng sinulid. Di ko man tinanggal, pinabayaan ko lang. Tapos, yun yung kwento ko sa akin. Yung
Grabe pala yung pinagdaanan mo, no?
Opo.
O, tara na. Doon muna tayo sa cottage.
Pahinga muna tayo.
Ngayon mga kasoy, nalaman natin kung paano yung pagtuli kay P J.
Tinuli ang ilong.
Sa akin kasi, ayokong ikwento kasi nakakahiya.
Pero kung saan ko yan, pagtulis ko na to.
Ha?
Hindi ko alam eh.
Eh! <laughs> Grabe yung mga bata dito, oh. Ay, sige, ito pa, ito pa, ito pa. Ah, maingat si ate, maingat. <laughs> Eh, guys, ah. <laughs> Nakakatawa yung mga bata, guys. Oh. <laughs> Ayan, tignan natin sila. Si Manang busy-busy siya sa anak niya.
Sorry, dito tayo magsinta. Cottage na tayo!
Ganun lang. Wait lang. Ganun lang kasoy. Pag gaganon kayo, dapat pigilan nyo yung hininga nyo. Pag gano'n, gaganon. Ganon. So, pag ganon. Tapos ganito naman yung ginagawa ko. So, next. Wait lang. Wait lang. Ganon. Ibigla mong gaganon yung mga kamay nyo kasoy. So, yung kasoy natin, isa is, nandun sila. Yung kasoy, andun sila. Kasoy! Ay! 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 Tita! Tita! Hindi niya tayo naririnig, kasoy. Tita! Ha? Tita! Wala. Ah! <laughs> Kasoy, hindi niya tayo naririnig, no? Try kaya natin i-prank. <gasps> Nakikita kasi ako eh. Niyaya pa ako eh. Tara. Try natin i-prank. Iba-prank. <laughs> Diba? Success! <laughs>
Kain tayo mga kasoy.
Kain sila. Pwede ako makakita?
Oo.
Kain mo na ta. Ah. Chicken skin.
Malamtong ko yung G J.
Di ba katawan lang, ulo, sabi ganan. Ah! Nag-ibig na!
Say hello, hello, hi.
Kaya pa ako ituloy.
<laughs> Sige na, kwento mo na. Oh, saan nakalibing si Jose Rizal?
Sa monastery daw po, sabi po ni Tapos po sabi na po ni Vincent, yung katawan lang hanggang dito lang kasi yung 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 ulo daw po ni ni Jose Rizal daw po eh nandun daw po sa limang piso.
<laughs>
Ate! Ate! Subscribe ko sa YouTube channel natin na. Oh, makikita mo yung mukha mo doon.
Oo, makikita mo yung mukha mo doon.
Mukha mo doon.
Sa may malakas na. Ano gagawin mo sa batong yan?
Wala.
<laughs>
Collection.
Collection. Ito, oh. Dalhin mo to, Jay, oh. Ito. Dalhin mo to. Dito tayo sa may malakas. Jay! Jay, tingnan mo ano yun, Jay. Ano yun? <laughs> Yak! <laughs> Anong gagawin mo dyan? Tara, Jay! Ang lakas ng agos dito, guys. Tara. Tayo. Ay. Malakas ng agos. Tara na, Jay. <laughs> Ang dulas. Aray, ang sakit. Ayan, Jay, oh. Ang ganda ng batong yan, oh. Ayan. Oo. Ay, eto, Jay, oh. Heart shape. Ayan, oh. Ito, heart shape. Ayan, oh. Heart shape yan. Ganun, oh.
Kunin mo dito.
Ay, ayoko. Tara, magpahinga muna tayo doon. <laughs> Ano yan, Jay? Labak sa ano? Yak, kadiri, guys, oh. Ang dumi. Hmm, buti na lang di ako lumusong. Ayan, oh. Dapat di naman sila mag magdumi dito.
Balik muna tayo sa cottage natin, guys. Sulitin natin yung three hundred.
Daming luma. Dito tayo mga kabady. Dito tayo.
O, so, hawakan mo.
Rigo, rigo.
Nakaharap lang dapat.
Yan.
So, anong feel mo nung tinuli ka?
Ano, nung una, hindi pa ako tinutulog.
Hmm. So, ayan guys. Medyo masakit talaga sa paa. <laughs> Si ate.
Nakikita.
Si ate. <laughs>
Tita. Tita, nakikita ko sa ilalim.
Hindi.
Hindi, pag ano.
Si ate, kawawa siya.
Bakit? Paano?
Naano siya? Natalabo siya.
Guys, tignan nyo. Ganito ang pusit. Ano, pusit swimming.
<laughs> P J?
Ganon! Nakita niyo, tita?
Oo.
Ganon na ang pusit swimming. Tapos ang isda swimming, guys.
<clears throat> Oh, P J, pwede mo bang turuan kami kung paano ang swimming ni Selena?
Si Selena, di ba, nagta-transform.
Oo.
Pag una, ganyan-ganyan lang.
Hmm.
Ganyan. Tapos pag paano siya, siyempre, ganyan.
Hmm.
Ganon.
Eh, paano pag mag-transfer na siya ng aswang?
Pagka-transform, ah!
<laughs>
Ganon! Tapos pag magdada si Selena, na virus skin ng gamit, na,
Eh, ano pinaka magusto mong ano?
ganon.
Pinaka gusto mong ah, uh, ano ba yun?
Hero?
Hero sa M L?
Ito ano? Lancelot.
Lancelot? Oh, paano si Lancelot kung mag-swimming?
Pag first skill, siyempre, dadash yun ng ganon. Kailangan sunod-sunod yun. Malakal T Z.
<laughs> Ang bilis nga, ang bilis. Eh, paano kung ano, yung third skill niya?
Yung third skill. Yun, lalagyan ng kap...
Eh, ano to? Guys, ano to, guys?
Ano yan, guys?
Tae yata yan, guys. <laughs> Tapos ikaw pinulo, pinulo mo, ah, inano mo sa mukha mo, Jay.
Uy.
Tara lang tayo.
Tapos yung second skill, guys, invisible. Ganon! <laughs> Siyempre, invisible. Paano ka makaka... Paano nyo? Paano nyo makikita na nag-swimming Si Lancelot ng naka-second skill.
Paano?
Ah, ah ganon. Tapos ang gumagalaw.
Paano nga, paano nga ulit?
Ah, ganon. <laughs>
<laughs>
Tapos, uh, nakabidyo ba? Guys, isa-isahin ko yung mga favorite hero ko.
Okay.
Una, sa tank, pinakagusto ko doon, si Khufra.
Oh, kasi, ba't mo gusto si Khufra?
Kasi, kasi yung first skill niya, pag nilaunch mo ng ganon, pag tumama, tatalon, may kasamang stun.
Ah.
Tapos sabayan mo ng third skill sa pader, maganda siya, maganda pang set, at matagal.
Hmm.
Sa, may, ay, sa fighter naman, pinakagusto ko doon si Chou. Pina, um, bakit kasi gusto? Kasi, pag may M M na kalaban na malakas, kaya niyang habulin. First skill, first skill lang, tsaka flicker, tsaka sipa. Ganun lang. Sa assassin naman, pinakagusto ko si Lancelot. Gaya ng sabi ko kanina. Pero pag,
Eh, pero ba't yung t-shirt mo naka-Selena ka? Parang unfair naman yon.
yun yung pin, yun yung gusto ko sa mage.
Mage ba si ano, Lance, si Selena?
Opo.
Ah, hindi siya ano, hindi siya assassin.
Mage assassin po.
Hmm.
Pero, yun, dalaw, dalawa yung gusto ko sa assassin. Si Lancelot, tsaka si Ling. Nila H two O. Tapos sa M M naman, ang gusto ko doon, si Claude, tsaka si Mia. Masakit yun pag, ano, pag late game. Sa mage, gusto ko si Selena, tsaka si, um, Harith. Si Harith yun.
Kasi,
Kasi pag si Selena muna, pag nakapana siya, magta-transform lang siya, mamamatay na yung kalaban agad pag early game. Si Harith naman, pag late game, masakit siya pag full build na. Mag, ano yun, uh, may kukombo mo lang ng second skill sabay ulti, tas tuloy-tuloy na yung second skill niya. Mag-critical lagi yon.
hmm.
Tapos, sa support naman, pinakagusto ko doon si Diggie. Alam mo bakit? Kasi pwede ka makapag-Diggie strat kasi, kunwari may core silang maganda. Gawin ko doon, mag Diggie ako, tapos papatayin ko lang na papatayin yung, ay papafeed lang ako dun sa Yusutsin. Yun lang ang mga gusto ko sa M L Heroes. Sinabi ko na lahat.
Hmm.
Yun.
Si ate eh. Iniinom mo yung tubig.
Inom mo yung tubig?
Iniinom mo yung tubig?
Huwag mong inumin. May lumulutang kanina. <laughs> May lumulutang.
May lumulutang kanina dyan, no? Tae. Oo.
Ah, maniwala ako.
Malapit na tayo. Ay! Si kuya, oh. Itim na itim na yung mukha niya, oh. Hmm. Eh. Hmm. Meron ako naapakan na kadiri.
Lumot ko yun. Kung naririnig mo to, lamang kasoy, malapit na tayo sa aming destination na naman.
Ay! Parang lumalalim dito, Jay. Oh? Oh?
Ay, tara, tara, tara na lang tayo.
Hindi, tara.
Mga kasoy! Mga kasoy!
<laughs>
Hindi na, malalim! Medyo lumalalim! Mga kasoy, ang daming baka dito. Baka ba?
Kaya, kaya nga sobrang... Ay! Ano?
Uy! <laughs> Mga kasoy! Muntik siyang madapa.
Ay, ano to, Jay?
Muntik siya.
May nakakapa ako, oh.
Ano yun? It's a mysterious. Mysterious, mga kasoy.
Ay, ito.
Ay! Ang laking kawayan, mga kasoy! Ay, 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 malalim, malalim, malalim.
<laughs>
Ah, dito, dito, malalim dyan.
Hindi man. Tara na.
Malalim. Pag ako na, na, nalumod dito, Jay.
Hindi man, oh.
Mga kasoy! Tignan niyo!
Hindi.
Tignan niyo yung... <laughs> Mga kasoy! Mga kasoy! Let's go hunt and kill Barney. <laughs> Ah! Ito, mga kasoy. Kaso wala tayong takip ng ganito.
Dito na tayo sa second destination.
Ah, ano to?
Ano yan? Susuyan.
Dito?
Mas marami palang tao dito, guys, eh.
Ito tayo dito?
Oo. Oo. Si ate, tamang ayos lang sa kanyang bra.
Malayo na natin.
Sakit sa paa, guys, oh. Ano yung mga paa natin, oh. Ayan, oh.
Kasoy!
Alam mo, guys, kaya kulay green ang ang tubig dito dahil sa mga baka. Ayan.
So, ano masasabi mo dito sa lubigan?
Mm, masarap na may tumutunog.
Enjoy ba, enjoy ba yung three hundred pesos mo?
Medyo, medyo.
Bakit?
Kasi, may, yung cottage pa lang, kunyari, isang hour lang kayo dito, tapos na. Lugi ka kasi three hundred yung bayad, walang bawas.
Mm. Pero,
Pero, pag nakapag-swimming ka naman, nasa loob ng one week, worth na yan. Para sa Para sa pera.
worth it.
So ngayon guys, sila ate.
Sila ate, naglalakad sa, ma- sa maliwanag na buwan.
Maliwanag ang buwan.